Paano nga ba mag-airdrop ng iPhone to iPhone? Yung magpapasa kayo guys ng picture, yan. Itong iPhone XR natin, itong nasa kanan, papasahan natin itong nasa kaliwang iPhone X. So, ganito lang gawin nyo. Punta lang kayo sa ano, yung buhay nyo yung Bluetooth. Yan. Press natin. Then, lagay natin to sa, yan, ayos na yan, contacts only. Then, ito namang ating iPhone XR. Buhayin din natin. On natin yung airdrop receiving, off. Receiving. Yan, naka everyone. <clears throat> Then, ito ang halimbawa natin guys, testing. Papasa natin to doon sa iPhone X. So guys, yan. Then, click nyo lang itong nasa left side. Then, pindutin nyo itong airdrop. So, magantay lang kayo ng device na lalabas at kung kapangalan ba nung device na papasahan nyo. So, click nyo lang yung iPhone. Then, waiting na guys. Tapos, may lalabas dito sa iPhone X. Accept lang natin. Yan, waiting lang tayo yun guys. Kapag mayroon nang nakapagganyan, then may lumabas na dito, matik naman yon kapag nagpapasa kayo ng airdrop to airdrop ng iOS o iPhone. Yun guys, ganun lang kadali magpasa gamit ang airdrop sa inyong iPhone.